Hi guys, magandang araw po. Welcome kayo sa channel ko. So, Happy New Year everyone. So, sa video na ito guys, pag-usapan po natin ang mga dahilan, no? Bakit mahal ng bilihin dito sa Pilipinas. Kahit ako apektado <laughs> sa mahal ng bilihin <laughs> dito sa Pilipinas, guys. So, ito po ay based po sa aking experience at saka observation, no, dito sa ating pamumuhay sa Pilipinas. Very timely, ano ba ang solusyon, no, sa tingin ko para ma uh, fight back natin ang mahal na bilihin dito sa Pilipinas. Before tayo guys magsimula, magpapasalamat po muna ako sa lahat ng mga viewers, subscribers at followers sa channel ko. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsubaybay, panonood. At kung bago lang kayo sa channel ko at bago nyo lang nakita ang channel ko, uh, please like and don't forget to subscribe. Ang subscription nyo guys is malaking tulong na po sa akin. Bago lang ako dumating from church service. Now, uh, ano po ah, nang paalala lang po, ito po ay personal ko pong opinion. Uh, kung meron po kayong masuggest, pakilagay lang po sa comment section ng ating uh, video. I will really appreciate appreciate a lot. Positive or negative, okay lang po kasi hindi naman lahat positive, no? So, ang topic natin is bakit ang mahal ng mga bilihin dito sa Pilipinas. Number one po, bakit mahal ang mga bilihin dito sa Pilipinas? Maraming factors. Una-una po, kaunti lang po ang nag-produce ng aton, ating basic needs. Katulad ng bigas. Alam nyo ba ang Pilipinas ay isa sa pinaka malaking importer ng bigas sa buong mundo? Ito ay matagal ng problema, hindi pa ako nabuhay sa mundong ibabaw dito sa Pilipinas. Nag-i-import na tayo ng bigas. Bakit? Tamad ba ang ating mga magsasaka? Hindi. Kasi po, ang nangyayari, sobrang mahal naman ng mga fertilizer, ab- abono, at iba pang mga kagamitan para sa pagtanim ng palay, okay, ng bigas or rice. Ikalawa po, karamihan ng magsasaka ngayon o noon pa ay hostage ng mga rice traders. Actually, ang kumikita ang mga rice traders kasi sila ang may mga kapital. Ikatatlo ng nangyayari, ang mga ibang lupain na pinagsasakahan ng mga bigas or palay ay kino-convert na ngayon bilang isang subdivision. So kung subdivision, kumukunti na ang ang espasyo na kung saan pwede pa sila makapagtanim.
Ikaapat, when they produce rice, kung mag-ani sila ng bigas at ibenta sa market, mas mahal compared sa mga bigas na ini-import from Thailand or Vietnam. Can you imagine? Mas mura pa ang mga bigas na ini-import abroad at binibenta dito sa atin compared sa mga pinoproduce na bigas. Ikalawa, yun po ang mga reason. Rice mahal, no? Magandang rice ngayon, isang kilo sixty pesos. Okay? Ikalawa po, no? Ang production po ng sa bigas yon. Sa mga ulam naman, ang ibang mga ano natin, production ng mga manok, nagkakaproblema din, especially holiday season, kaunti lang. Kita nyo ba sa mga paligid natin, may nagbibenta ng mga Chicken Joy? Ang mga manok na binibenta nila, frankly speaking, nagmula pa sa India, abroad. Mas mura pa kaysa dito naman sa atin kasi ang feeds na pinapatuka, pinapakain sa mga manok, baboy, mahal din. So, yun, tumataas din, pumapatong sa presyo ng basic goods, mga manok, karne, um, rice, no? Mga bigas. Ikatatlo po, nagmamahal din ang ating mga gulay. Bakit? Kasi konti na naman nagtatanim ng gulay. Ikalawa, kung may mga bagyo, alam natin ang Pilipinas, guys, is tropical country. We are very prone sa mga bagyo. Kung mat-, uh, matamaan ng bagyo ang mga taniman ng mga gulay, mga palayan, nako, may shortage ng supply, lumalaki din at nagmamahal. Isa din yun ang mga reason bakit nagmamahal ang mga bilihin sa Pilipinas. Ano pa ba? Uh, other reason po, malaki po ang ating populasyon. Kaunti ang production po ng mga basic uh, goods and services, maraming konsummo. So, law of supply and demand, kung kaunti ang supply, marami ang demand, tumataas talaga in terms of economics. So, kaunti lang talaga ang makapag-access. Kung makapag-access ang iba, low class ng mga bigas, parang, parang bato, ang tigas kung lumamig na. And then karamihan ng mga tao, parang para makasurvive lang, sardinas na lang. Meron nga may nagtanong sa isang vlog, no, nakita, ano ba ang pambansang isda? Diba bangos? Ang, sab- ang sagot ng bata, kasi palagi araw-araw siguro, kung either tuyo, ang sabi niya daw, ang pambansang isda ay ang sardinas. <laughs> Ako, matawa nga tayo, pero sa totoo lang hindi natin masisi ang bata kasi yun kasi ang palagi nila sigurong inuulam ng kanyang mga pamilya, no? Now, mali, bilihin, pagkain, ano pa bang mahal?
Pamasahe, no? Mga and then mga services, magpagupit sa unang pag mag, nung una magpagupit ka around magkano thirty to fifty pesos, ngayon seventy to one hundred na. Magpagupit ng buhok, services 'yon. Bakit? Kasi nagmamahal din ang mga bilihin, mga material sa paggupit, mga blade. So directly proportional sa demand, no? Sa needs and demands, no? Sa ating sa ating society. Now, internet connection, gasolina tumataas din every day, no? Bakit every week? Bakit tumataas ang gasolina? Maraming factors. Isa din kasi ang gasolina natin nanggaling pa sa uh, abroad at saka hindi po subsidized ng government ang gasolina natin. So nagmamahal. I'm not blaming the government, ha? Hindi lahat ng mga problema natin dito sa Pilipinas, government lang talaga ang may kasalanan. Tayo din may kasalanan. Bakit? Hindi ta- puro lang tayo reklamo instead of making solutions to our problem. Hindi natin masisisi ang iba nating kababayan, guys, nag-abroad kasi walang job opportunities. Ano ipakain nila sa sarili nila at pamilya? So going abroad is the best solution. Kung sa government ka naman, okay din ang salary, depende din sa salary grade mo. Pero apektado ka pa rin kasi lumiliit din ang buying power mo, no? So, ah, uh, yun po, ma- maraming mahal, no? Hindi lang sa mga services, sa pagkain, but also mga ng basic commodities, no? Like health. Health, pumunta ka sa hospital, ang mahal ng bayad, especially sa private ng mga hospital. Kasi ang hospital din, guys, to tell you honestly, malaki din ang kanyang, ano ba, resources na kinakain financially, doctors, new equipment, bayad sa kuryente, twenty-four seven ang operations niya. So yun, nagmamahal. And then wag natin sisihin ang mga private hospital na pag-admit mo, hingi talaga sila ng down payment kasi marami din silang babayarin, no? So ganun talaga guys dito sa Pilipinas, no? So ano ba ang solusyon? Okay. Sabihin nyo, Kuya Jake, Sir Jake, puros lang problema ang sinabi mo, bakit mahal ang bilihin sa Pilipinas at sa services? Ano ba ang solusyon? Very simple para sa akin. Magdagdag tayo ng additional income sa sarili natin. Maghanap tayo ng additional na pagkakitaan. Negosyo o additional work. Part-time teacher ako, nagpa-part-time sa ibang school, nagnenegosyo ako, tutorial or buy and sell, mga ganun po ba? Yan po ang pinakasimpleng solusyon na nakikita ko. Wala naman tayong magawa kung puros reklamo lang tayo. Tulungan na lang natin ang ating pamahalaan at ang ating sarili at ang ating pamilya at ibang tao kung, da, kung meron tayong extra. Uh, extra. Magnegosyo tayo, mag-impok sa bangko or mag-save ng pera, uh, uh, maghanap ng ibang pagkakitaan. Maganda yon, nakakatulong pa tayo sa Sa society natin. When we buy something sa mga nagtitinda ng, for example, kakanin, we are giving, we, we are giving them hope and income, no, na sa kanilang pamumuhay. So ibang tao ka, eh, nagba, nagbili lang ako ng pagkain, paano ba ako nakatulong? Nakatulong ka nga kasi nakabenta siya. So ang benta niya, iba ka, ibibili rin yun ng ingredient at sa kanilang ding pagkain. I hope guys, no, kung mayroon kayong solutions, dagdagan din natin dito kung ano bang inyong mga comments, suggestion. Yun lang po, no. So actually, kahit ganito ang Pilipinas, mahal natin ito eh, kasi dito tayo isinilang, no? Pilipino po tayo, no? So dapat magtulungan tayo. Huwag lang lahat iasa sa government or sa ibang tao. Dapat turo, uh, turuan natin ang sarili natin maging independent at maging industrious po, no? Kasi ang life is very hard, no? Kung wala tayong pera at ma- mahal lahat <laughs> na bilihin. So we have to adapt, no, with the changing times, sabi nga nila, no? So thank you so much sa panonood. Sana po may natutunan po kayo sa video na ito. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta. Um, kita-kita po tayo sa susunod na video. Mahal ko kayo guys. So don't forget to like, share, and huwag kalimutan mag-subscribe kung bago lang kayo sa channel ko. Uh, see you guys sa susunod na video. Uh, ito pong kaibigan niyo si Jake. Paalam.